Akala mo ba ang lalaki na namatay ay ako? Kaya ka umiyak ng ganyan. Pero sabi mo hindi mo ako gusto. Hindi ako naniniwala, Suyun. Mahal mo ako, di ba? Nag-aalala ka sa akin. Sabihin mo, ano ba talagang nararamdaman mo sa akin, Soyun? Suyun, alam mo ba ang ginagawa mo?
Sa'yo lang ako ngayong gabi. Gusto kong maramdaman na mahalin ni Feng Ling. Kahit ngayong gabi lang, makasama ko si Feng Ling.
Namiss mo ako.
Hmm, namiss kita. Walang araw na hindi kita mamiss.
Ako din. Namiss din kita sobra.
Mahal kita.